Ay, hello guys. Ayan, mainit ang panahon guys. Natamad akong bumaba. Yun guys. Ayan ang ilog, oh, ang ganda. Yung mga naglalakad. Guys, dito nga pala sa Hungary, ang basic salary na namin, nung dumating kami, ang basic, nung pinirmahan namin sa Pilipinas na kontrata ay ano lang, uh, three, kano yun, two hundred forty-four thousand forint ang salary namin per month. Saka may allowance na ninety-one euro every month. Yun ay yung food allowance. Pagdating naman namin dito guys, nagbago yung ano salary namin, naging two hundred seventy-five K forint ang ano namin, ang salary one month. Tapos may allowance pa yun. Yun guys, nagba yung pinirmahan namin sa Pilipinas ay ano, nagbabago pa dito. Depende sa ano din dito kasi depende sa minimum wage. Kung anong minimum wage natin, ganun din ang <laughs> min ay kung gaano kung, ang, kung ano ang minimum wage ng lokal, ganun din ang minimum wage natin ng mga foreign worker dito yata sa Hungary. Saka tapos pagkatapos ng three months guy, di ba three months? Ah, pagkatapos ng three months, probe na, ano na kayo, regular. Regular, magbabago na naman yung sahod nyo. No, naging two hundred ninety-five K na kami ngayon after three months. Yun guys, medyo maano lang nga guys dito ang tax. Medyo malaki. Hindi medyo malaki eh. thirty-three point five. Bali sixty-six, sixty-seven, sixty-six point something na lang ang natira sa sahod mo. Yung tax saka yung insurance, lahat-lahat yung magiging kaltas mo dito. Nung ano guys, ah, uh, yung dati, yung dati, panalo yun may tatlong anak. Kasi malaki na di-discount nila sa tax. Tapos yun may mga wala na anak binata, yun walang nadi-discount. Yun ang lugi pag binata. Pero ngayon darating next year daw, pari-parehas na, papares. Wala nang single, wala nang married, may ano, pari-parehas ng kaltas. Yan. Sana may tax refund din. Ewan ko kung ano mangyayari sa next year. Bago na naman ang patakaran dito sa Hungary. Yan.
Medyo mabilisan lang trabaho namin, saka medyo maraming process, ganun. Alam mo na foreign tayo. <laughs> Medyo ano din dito, medyo din may iba ang ano dito. Siyempre, mga lokal sila, siyempre pabor sa kanila. Yung mga ano, sila yung priority. Eh, tayong mga foreign, kailangan nating mag-adjust. Kahit sa trabaho, sa process, mas marami, mas maraming ginagawa ang mga Pinoy kaysa sa mga lokal. Saka, mga ano sila, reklamador. Saka, mga ano din sila, mas chismoso at chismosa pa sa mga Pilipino. Kahit nasa production, sige ang daldal, kahit umaandar ang conveyor, ganun. Ibang ugali, ibang ugali nila. Feeling pa medyo, <laughs> ewan, tingin nila magagaling sila. Ewan. Pag sa trabaho naman, lagi na, ewan, basta Pinoy. Ngayon nga, kukuha na naman nga ng mga Pinoy eh. May darating pa. Ngayong, o sa next year, pagsapit ng January siguro, kasi waiting na lang sila ng flight. Kasi may mga appointment na sila ng visa, approve na. Di bali, waiting na lang sila. Yung guys, ang company namin, hindi ko alam kung pare-pareha sa mga company dito. Sa company namin, may tinatawag na monthly bonus. Yung monthly bonus na yun ay yun sa, depende sa output monthly ng line mo. Yun, binibigyan nila ng bonus kung magkano. Noon, nakatanggap kami, nitong huling sahod namin, nakatanggap kami ng tig forty-two thousand foreign. Yun yung monthly bonus ng production. Kung ano yung output ninyo. Kung lagi kayong quota siguro, yun, malaki ang bonus nyo. Nung pangalawang sahod, forty-seven thousand ang natanggap namin bonus. Bawat isa yun. Ba, kung ilan ang tao sa linya yun. Kung forty-five kayo sa line, yun. Lahat kayo merong forty-seven thousand foreign. May ano din, may, may quarterly perfect attendance yata yung allowance. Kung wala kang absent, yun, binibigay twenty-seven thousand yata foreign. Marami dito guys, allowance. Yun yun ang mga nagpapalaki ng sahod. Kaso, yun mga yun ay ano yun, may tax din yun. Kailangan din, kasama yun sa sahod. So, so magiging ano yun, magiging tot-, ang total nun lahat, Na sinahod mo kasama yon sa lalagyan ng tax. Yun guys. Di ko alam sa ibang company kung may mga ganong bonus o may mga incentives bawat ano. Pero sa company namin meron. Yun yung nagpapalaki ng sahod namin. Kasi bihira naman ang O T dito. European country. Depende din siguro sa company. Yung guys, sa mga gusto mag-apply, punta lang po kayo sa agency ng Anros Manpower saka A B A Personnel. Yun po ang agency ng company namin. Ang ka-tie up nila na agency dito ay JobTain saka H S A na Star Job. Yun po guys. Guys, maraming salamat po. Follow, subscribe na lang po. Pa-like and share na din po. Maraming salamat sa mga naghahangad na makapunta dito sa Hungary. Especially ngayon next year, pursue nyo pag-apply po. Maraming hiring pa Europe, hindi lang naman Hungary eh. I think mas mababa pa ang tax sa ibang bansa dito sa European country, saka mas malaki pa ang sahod. Huwag niyong i-focus ang sarili ninyo dito sa Hungary. Or kung saan kayo matanggap, siguro grab nyo na. Opportunity na yun. Thank you guys at maraming salamat.